Yan. Yan, no? Yan, ayan. Yan.
Oh, hawakan yung ano.
Eh, pangalan pa sa inyo ba? Kita ka, istorya dia o si istorya nimo.
Tapos na ako naghingi ng tawad sa kanya.
Creepy ba? Mo pangita diri ng 44.
Ay, tol, tol. Targeta na may tol ko na may marang tol.
Tol, creepy diri ka, creepy.
Tol, tol. Ha? Tol, tol.
Si Creepy talaga yung hinahanap ni 44, no?
Atong gidagan ito kay.
Yung iba yung walang ginagawa, tingin tayo sa paligid.
Ayo, ayo, ibutang kay tura.
Ayan, no? Ayan talaga mga lods, no? Sobrang bigat talaga ni Ghost Hunter 44 mga lods, no? Sobra kasing bigat kaya lagi kaming naghihinto.
Abang. Bro. Oh, tol. Kung nandito lang sana kami, nakarating kami ng maga, hindi mangyari sa iyo to. Nakasip dito?
Tulo lang na tol. Sa kaana na tutulo niya ba. Sa ta.
Adito sa hospital.
Di makita ng dagat ba? Di ana to.
Igluwak na buntod makita ang dagat ya.
Oh.
Wa din yung buriyas no.
Tara.
Okay na to, okay na to. Dito pa ano to, tol.
Permente ko ni 44 ba? Creepy. Permente pangita sa creepy. Ha? Creepy, permente pangita ni 44. Mingaw nga hadlok si 44 unsay dagat sa iyang kinabuhi. Mabuhi ba ka dili? Dako kay sala si creepy siya ha. Unang kailangan ka creepy mintas. Makadungog ba siya, mga pasaylo ba?
Marami na kami mga tol.
Hingi kayo ng tawad sa kanya. Kasi malaki yung atraso mo sa kanya. Ako, walang problema sa akin. Ninong ko man siya, mo, intindi niya sa akin kung anong kasalanan ko sa kanya, kung anong dagat sa kanyang buhay.
Dagan sa kanyang buhay.
Creepy yung pagkita ko, kaya gusto siya mga tawad ba?
Ayan mga lods, no. Andito po si 44 mga lods.
Marami na kami mga tol. So, nagkita-kita na kami mga tol, no?
Dadalhin namin yan si 44 po papunta ng hospital.
Kami lahat, no? Masaya na po ako mga idol. Maraming salamat
Sana po mga lods mailigtas na namin si 44, no. Makarating na kami doon sa hospital.
Thank you so much mga idol. Tagal na. Mahigit one week na naghanap sa inyo.
Ano to? Hindi na hindi na gumagalaw si 44.
Nahiwalay ito sa
Ano yan?
Tuloy tayo, tol. Ha?
Na, umiyak na naman si Alpha.
Iyak na naman si Alpha.
Wala lagi na, patay na ba? Patay lagi na. Wala magliw kayo no.
Tara.
Alpha, huwag kang iyak, Alpha.
Ay, ay, ay. Ay, dito, tol. Dito, dito, dito.
Hindi na magalaw, sakit yung baga ko.
Saan eh? Wala, wala. May nak, dito na.
Okay.
Kawawa naman si 44, no?
Nasasaktan siya.
Tulo ang SJ. Ano naman si SJ naghawit nagdayong naman nimo. Kinsa naman gitawag nimo nga na may tanan diri.
Ninong din na nimo.
Oh, ninong na ko na SJ, Johnny, Charlie. Si Cesar yung nag-rider, ninong ko yung Cesar 54. Oh, ninong ko kasal ko.
Oh, malapit na tayo, 44. Malapit na.
Lumaban ka lang, 44.
Laban na gid na sa sarili yung Nasa sarili yung
Laban ka lang.
Punta sa tol. Tol. Punta sa tol, kanina, tol.
Nasa sarili nung ang buhay mo. Sa lalay, wala sa amin. Kung hindi ka lalaban, patay ka.
Sa man ang cellphone ng Dax, mura magdi honor Dax ng imong taktakloban o down car lang.
Yo, kung daot na, wa tay kapalit.
I-promote mo ko diha sa imo, Bert.
Oh, dito ka day.
May lang tayo sponsor.
Oh, yan mga idol mo. Sige. Dito na ka dito day. So yan mga idol no, paki-support po no, Inday Adventure o Inday Tudong Adventure. Anong channel mo?
44 na
Hindi Adventure.
Kung kilala kayo ito.
Ito ba, Kel?
Ang busong talara.
Di dara ko ambos ra. Ya, dire ra punta.
Kinsa nang cellphone akong gihawiran? Kang Lore?
Wala mga tirang
Ayan mga lods, no, patuloy pa rin kaming lalakad, no, na makarating kami sa hospital, no.
SJ.
Kasi po nanghihina na po talaga si 44.
Labas na yung lahat dito.
Ayan, no. Ayan kaming lahat po.
Ito, mapabilin ka dire.
Nagsasama-sama na po kami na si SG, si Alpha Charles, si Edwin, si Creepy, si Dax, si Kuya Bert, no, si Inday, no.
Kasama to si Jan eh. Nato sa isla wala. Uli na to. Pakitantanan kaya walay magpabilin sa atin kahit sino dito kasi marami nang pumasok na isla
Ito po yung ano namin. Kasi po ito yung nagsama-sama na po kami. Nagsama-sama na po kami lahat, no. Sama-sama na po kami ngayon, no. Ayan, nagsasama-sama na po kami lahat, no. Ang Team Hunter. Ang Team Hunter po.
Siyempre, gusto ko
Ito po, kasama ko po ito. Ayan, no.
Nagmamahal sa akin
The best talaga hunter si SG01.
Nakita ko na si Kuya Bert.
Sina Alpha.
Sama-sama na kami lahat. Sabay-sabay kami
Pogi talaga si Kuya Bert, no? Malapit.
Ayan, Ayan.
Muntik na niya ang mabaril.
Sana po hindi na po kami magkahiwalay-hiwalay, no.
Ang gulo namin, mga vlogger nandito.
Lahat po.
Mga tol. Malaman niyo kung ano talaga yung nangyayari dito.
Salamat po sa mga solid viewers ko po. Lalong-lalo na po kang Ma'am Norma Villagonzalo po. Maraming salamat sa inyo po pagsuporta sa amin. Kang Unholy 2024, salamat po sir. Salamat po sa kang Ma'am Edita.
Ito na talaga yung mission natin.
Sinabi kasi niya na nak, huwag kang mag-ingat ka.
Shout out, no?
Kaya shout out po talaga sa inyong lahat, no. Hindi po lahat na nami-mention ko po. Kasi po hindi lahat na na-memorize ko yung mga
So sabi niya, kung nakatanggap kayo ng sahod, ibili mo ng biik para maglechon tayo.
pangalan ng mga solid viewers ko po. Maraming salamat po sa inyo.
Salamat.
Shout out po talaga sa lahat-lahat ng mga tumutulong sa akin ngayon.
Salamat kayo, ano, makatanggap kayo ng sahod. So ganyan pala dahil kapag makasahod kayo, bili kayo ng baboy kahit 30 kilos lang, salamat kayo ng ano, nakatanggap kayo ng sahod.
Ma'am Norma, salamat po sa inyong pagsuporta sa channel ko po. Hindi po ako magsawang magpapasalamat sa inyo ha. Thank you po.
Ganun yung ginagawa ko sa nung una.
Kaya kami po ngayon magpapatuloy na po namin na madala sa ospital si 44.
Bili kayo ng sahod ko. Salamat
Kasi po nagsama-sama na po kami.
Kasi,
Yan. Kita na namin sina SG 01.
nakatanggap ako ng biik, no, maliit.
Yung kahit 30 kilos lang, paghati-hatian natin. Salamat kayo sa mga followers na first time mo nakatanggap ng sahod sa YouTube, kahit 10K lang, masaya na rin tayo.
Ayan o.
Tol.
Kahit sa akin, masaya na rin Nakatanggap ako ng 8K yung isang buwan.
Inita lang ito ba?
At least makakota tayo ng $600.
Yan mga tol, no? Pagkasindi na talaga mga tol. Kahit ganito yung sitwasyon namin dito mga tol. So, pag-pray lang kami na makalabas kami dito. Sana maintindihan niyo mga tol kasi
Maraming salamat po. Ipag-pray niyo po kami sa pagpunta namin ng hospital na walang mangyari sa amin.
Paano namin madala si 44.
Si ano, si yung Bro Edwin. So yan, Bro Edwin, napakatapang. Sabi niyo sa akin, napakatapang. si Edwin.
Tapang talaga nila.
So, siya pala si Edwin mga idol, yung mukha niya.
Edwin Adventure.
Napakapogi yung mukha ni Edwin Adventure.
Si Alpha Child.
Si Creepy, pwede na inyo hindi sponsor si Creepy kasi sikat naman si Creepy guys, no? Ang suportahan natin guys, yung dalawang
Ano yan kinakain mo, Creepy? Baka maiwan ka dito.
Si Creepy, sikat naman nga vlogger.
Ha?
Kasi si Charlie.
Kayong magbabantay sa
Talaga yung tatlo, manghihina pa sila.
Ano ito?
Ganito lang gawin natin tol. May magdala sa cellphone tol. May magbuhat kay 44. Baka may nakalaban ba?
Mm.
So yung may mga baril, buhat ito. Ha? Yung may mga baril.
Ayan, si Kuya Dax, oh.
Eh, meron akong baril. Yan, nakahanda na yung baril ko kung saan tayo po dumaan.
Isang tao lang magdala ng kamera natin. Tapos yung iba,
Sukol man si Kuya Berto, 1 is to 10.
May alsa ni ko na ni.
Isa versus pulo.
Alam mo sa area. Kita mo alsa nito. Ha? Ya, sa kilid ito ninyo ha.
Ano ka balaka ka na si Bert inanak nimo 1 is to 1, 1 is to 10 eh. Sukol ni isa versus pulo.
Ato ni alsa ni daghang istorya ba?
Baka totoo yun, Abutan ng pagkapatay.
Mamatay na itong pasyente.
Sige.
Sina?
Bisa na tayo.
I-plaster ko na. Sige, sige. Tol, tol.
San, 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 san.
Ikaw yung bumaril.
Tol. Tol.
Eh, wala akong baril.
Oh. Abang. Abang tol.
SJ, tabang daw SJ.
Pagawas ta pagawas. Kita tol. Oh, kita tol, ako tol, kita.
Kita lagi ta ito tag medical.
Yung may mga baril dito sa kabila.
Bantay kami doon, bantay kami doon.
Bantay yung may baril. Mauna, yung may baril.
Tol, ayo kumpiyansa, ayo mo kumpiyansa.
Okay, iwas tayo sa
Barilin mo pag may magpakita. Sa likuran mo, tingnan mo. Oh.
Sa, sa, sa. Nagan man, nagan man.
Day, day! Day! Tago ra na.
Tingin-tingin lang ako sa kabila.
Nasa likod ay, babaw, babaw. Nak, sa likod, nak! Dali, dali, dali. Green, dol. Habulin dol, dol sa manol. Habulin yun, habulin yun. Tara!
Kunin ko tong baril. Hawakan mo, hawakan mo. Lagyan ko sa layo.
Halika, Bert. Tulungan natin, Bert.
Ubusan ka na ng bala, Alpha.
Ayan, ayan. Ayan mga lods, no. Tinapon nila ni Edwin at saka ni Creepy yung Atay.
Talagang lumapit. Talagang ganito, magtutulungan, hindi talaga tayo matitinag.
Buti na lang. Walang tinatamaan, mga lods, sa aming mga team hunter, no. Oh, sige, sige.
Dax. Teka, tol. Teka, tol.
Sige, sige, sige.
Sige, sige, tol, tol. Pakita niyo, pakita niyo. Pakita, pakita niyo.
Taas, taas.
Yan, dito. Malapit lang.
Sistem mo dol, isog mo. Tangina mo.
Tay, tay, tay.
Batay, batay, batay. Kung isog mo dol mo. Ay, mo sige tago diya.
Tay, utong naman ni tol.
Matay na ikaw ba na mo?
Tabang!
Pinsan na to sa 44.
Patay mo kag itlog, isig tago tago diya. Dos re.
Habol mo.
Umabol, hulat sila lumapit dito.
Dax. Tol. Tol, tol. Malapit lang.
Ayaw, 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 magpagulay ba? Ayaw, kasi dapat na sa critical ba? Ayaw!
Ay, wag naman, ayaw, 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 ayaw.
Away na.
Huwag kayo mag-away!
Away na.
Uy.
Magpatayan, marami tayong kalaban dito.
Yan. Yan, no?
Tama, tama na. Ay, na, pala,
Yan, yan.
Ay, na kay mo. Ay, na kay mo. Tabi kita.
Makuha na eh. Yate, na meron.
Tama na, tama na, tama na, tama na.
Tama na, ayun na, kuha na.
Ay, na pala, ay, na pala.
Abang.
Oh, nanghingi naman ng
Nanghingi ng tulong si 44.
Bro. 44, bro. Nanghingi ng tulong, bro. Kung kailangan. Yung gamot mo.
Away-away ko mo.
Critical. Yan, nagagalit na si Kuya Dax. Ha? Ano ka, kinagat ka?
Dinumog mo talaga kasi tamaan ka pala sa ngipon. Sa ngipin.
Hindi pa tayo nakalabas dito.
Ang tapang mo pala.
Tayo, hindi pa tayo nakalabas. Nag-away na kayo.
Ano naman? Nagpapasalamat nga ako yung nagkikita-kita tayong lahat tapos mag-aaway pa kayo.
Si Bert, Si Bert kasi, ano na yung baril si Kan ba?
Lagi natin ito. Paano natin ito mailabas ito?
Alalahanin natin yung ano niya, ang kalagayan niya ba?
Stars ba? Ano, manggiti na po Bert, si Stars.
Tago mo siya no, abi mo kung kalaban ba?
Ano, wala na, 44.
Tago mo siya, abi mo kung kalaban ba?
Hindi na sumasagot, 44.
Sibor?
Ganito yung mangyari na nagkita-kita tayo dito, mag-away-away kayo.
Ililibing.
Huwag naman, 44.
Buti hindi na lang tayo nagkita-kita kung ganun yung mga ugali ninyo.
Sumagot ka ba? Ay, buhay pa pala, buhay pa.
Buhay, buhay, buhay.
Eh, dito day.
Buhay pa. Pislita, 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 pislita. Lato, lato niya.
Ay, huwag nang lato-lato.
Ah, buhay, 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 buhay.
Ay.
Ba't may ukok? Lumalabas sa kanya.
Bira yung kon.
May ano?
Ano, magpasensya na mga
Bira, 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 kito, bira ba? Iyang lato-lato.
May lumalabas na
sa ano natin mga tol, pagkikipaglaban natin dito.
Yung kon ba? Kailangan birahan yung lato-lato niya.
Nahihirapan tayo mga tol.
Hindi natin na high blood.
Wala, wala, wala. Nandiyan na naman. Na, alis na nga tayo eh.
Oo, na. Lihok no, basta birahon.
Sabi ng mga
Basta birahon, lihok no.
Kay Bert, pagpasensya na mga tol kasi
Basta birahon, lihok no siya.
humingi siya ng ano,
Lihok ko kung lato-lato ni.
Pagpaumanhin niyo mga tol.
Wala na si Alpha. G, baka nagtampo na yun.
Baka nagtampo na yun si Alpha. Sumagot.
Ano ba to? Ano bang alitan nilang dalawa? Bakit mainit ang ulo ni Bert sa kay Alpha?
Ano ito ni Bert?
Ano, baka nag-ano na yung si Alpha ba?
Bro!
Nawala na. Nagkaano yun. Sa,
Yan na. So, dito lang muna tayo mga tol. Saan yung camera ni 44?
Ito, ito.
Yan, yan, tol, lang tol. Gawas na tol. Gawas ta.
Yung mga lods na. Inambus po kami. Buti na lang hindi kami nagkahiwalay-hiwalay. Uy, ano yun? Baka si Alpha na yun.
Sa'yo, Toy.
Sila! Sila!
Na, sundan ko.
Hilingan na dito ba? Tol. Ha? Punta. Tayo tayo tanan tol, luguan tani. Kung travel ta na di ka mo kamera.
Dito sa video parang kita lahat maka ano, makagalaw kahit hindi makita nila.
Sundan mo tani.
Sundan ta. Bro, Bro,
Say ano mo tol?
Sige.
Oh, mag muna tayo.
Okay yan.
Ukam ta. Pagkatapos may bag man tayo lahat. Ilagay natin yung kamera sa ating bag para mapalabas natin. Doon lang tayo mag-uncam kapag makita natin yung dagat.
Oh, sige, sige. Mas mabuti pa.
Bro, bro.
Sige.
Salamat bro sa baril mo, bro.